Seven Heads Production, D K Records,
Ikaw ang tangi kong kailangan.
Gizla D Productions.
Puso't isip, sa'yo lang nilaan.
Music with a heartbeat. Please subscribe and share with your friends to get the latest beats on YouTube.
Don Mac, Harmless One, Mary G.
Masdan mo aking mata, namumula kaiiyak. Pati na ang puso ko nagdurugot, nabibiyak. Natitiyak mo ba sinta na ikaw ang siyang laman ng puso't isip ko, sa'yo lang nakalaan. Dahil palaging ikaw ang nais kong gustong makita. Ikaw ang kailangan ng katulad kong makata. Ang puso kong bato, ikaw lang nagpatibok. Kalimutan ka sinta ang mahirap na pagsubok. Kaya paano na ako kung ika'y biglang lumisan? Patawarin mo ako kung puso mo ay nadungisan. Handa kitang ipagtanggol kahit ako'y palito lang. Ihahatid ka sa inyo kahit hanggang palikula ng iyong bahay. Sermon man ni nanay, wala silang pake dahil doon ako sanay. Diba ang sabi mo pa nga?
Mahal kita, huwag kang tanga. Ikaw ang tangi kong kailangan.
Kailangan.
Puso't isip, sa'yo lang nilaan.
Ikaw ang hangin, pagkain ng tubig sa aking buhay, ang dalangin kong pag-ibig. Hanggang sa aking hukay ang tangi kong kailangan at di pwedeng mawala. Basta't ikaw ay naandyan, malabo na na makala. San pa nangiti ang labi kong sa'yo inalay? Pag-ibig na tanging sa iyo ko lang mahal binatay. Ang ika'y makatabi, hindi ko lang basta sinanay. Handa kang ipaglaban kahit tutol pa sinanay.
Panaginip lang pala. Akala ko sa akin na siya. Sa akin na siya. Sa akin na siya.
Lungkot pa rin ang sakin ay namumutawi, pagkat ang pighati hinding hindi makukunwari. Ang dati kong saya di na makita ng madla, isang magandang pangungusap na nilagyan ng gatla. Paano pa ako hihinga kung ikaw ang hangin ko? Paano pa mga angkin kung ikaw ang sakin ko? Paano di maiilang ikaw ang kailangan ko? Paano nga hanap ng iba, ikaw ang kailangan ko?
Gizla D Productions. Music with a heartbeat. Please subscribe and share with your friends to get the latest beats on YouTube.
Ikaw ang tangi kong kailangan.
Kailangan.
Puso't isip, sa'yo lang nilaan. Ikaw ang tangi kong kailangan.
Kailangan.
Puso't isip, sa'yo lang nilaan. Ikaw ang tangi kong kailangan.
Gizla D Productions.
Puso't isip, sa'yo lang nilaan.